Game announcer humanga kay LeBron James na injured pang dalawang star ng dalawang team. Mga referees, dadayain na naman ng Lakers like last year. Itong si Kristaps Porzingis nagparamdam kay LBJ. Christmas Day game number 3, Lakers versus Celtics. Old rival, mga idol, bakbakan ngayong araw. First quarter agad natin, grabe ang umpisa ng Boston Celtics kung saan may 12-0 start agad sila sa panguna nga ni Jaylen Brown with 7 points. At hindi pa natapos ang visiting team dyan kung saan talagang pinalobo pa nila yan to 18 point lead. Pero kahit papano naman ay nakabawi dyan ang Lakers at na-overcome nila ang hot start ng Boston Celtics sa tulong nga ni Anthony Davis ng kanyang 12 points at ni LeBron James. Nababa nila 32-23 ang kanilang hinahabol. Second quarter natin, bigla na namang uminit ang Celtics sa kanilang 3-point shooting, pero once again, si LeBron, AD at Rui Hachimura, mga idol, ay ginawa na lang 1-point game ang laban matapos ba naman gumawa sila ng 12-2 run nila. Humanga nga rin ang game announcer, mga idol, sa explosiveness daw ni LeBron at his age of 39. And then matapos niya mga idol, accidentally pang natuhod ni LeBron James si Jaylen Brown sa kanyang likod. And after niya na, mga idol, uulitin pa sana ng referee ang kanilang maling foul call dito kay LeBron James parang nung last year lang. Pero buti na lang may challenge itong Lakers, pero si Taurean Prince nahuli na na-foul nga si Tatum. Pero the number one team in the East ay hindi nga nagpahuli at kahit papano nakasagot naman sa pangunguna nga ni Kristaps Porzingis. Pero the Lakers are not going away na at kanilang ang tinapos ng second quarter na may 58-57 na score na lamang. Sa third quarter naman natin, nakuha na ng Lakers for the first time ang kalamangan, pero bumawi agad ang Green Team dyan sa pangunguna nga ng kanilang depensa. Nakalamang pa nga sila 71-66 at eventually umabot pa yan sa 10, mga idol. Pero buti na lang nakabawi itong team ng LA Lakers, ginawa nilang 4-point game uli ang laban. Kaso dahil nga sa bad defense netong LA Lakers, lumamang na muli ang Celtics by 13 points at tinapos nga nila ang quarter na may advantage 99-90. At fourth quarter naman natin, mga idol, ang Boston Celtics at ang kanilang mga bench unit, mga idol, ay sineparate na nga ang kanilang sarili dito sa team ng LA Lakers. Binalik muli sa 13 points ang kanilang advantage dyan. Samantalang itong LA Lakers, mga idol, kabaliktaran naman at nahihirapan na nga sa kanilang opensa, hirap pa rin sa kanilang depensa. At hanggang sa inalagaan na nga lang ng team ng Boston Celtics ang kanilang kalamangan, mga idol, naging 14 point lead pa nga yan at nahirapan na nga ang team ng LA Lakers na bumawi pa dito sa Boston at eventually ito na ang kanilang naging pagkatalo. Panalo ang Celtics, mga idol, sa kanilang matchup ngayong Christmas Day game.